Hello guys, for today's video, ayan, kaninang umaga habang hindi pa tirik ang araw gaya nito is naglinis tayo guys ng harap ng ating bakuran. So harap lang ng ating um, may gate. Ayan, ito yung tindahan namin. Close na siya. Sa gusto magrenta, pwede naman. <laughs> Natatawa ako. Ayun kasi si Baby, oh, nakasmile siya. Ayun. So, kanina nga guys, naglinis tayo dyan. And, yan, ito na. Ito yung mga basura natin kanina. Hmm. Tapos, yan. Yan yung dito ko kumukuha ng natong guys. Yan. Ah, diba? Ah, may kamatis na dyan. And then, may tumubo doon na papaya. Ayan. Ito oh. Artemisa siya guys. Or Maria sa Tagalog. Ito pa yung gabi. Ito pala, namumulaklak pala to. Ayan siya oh. Diba? Ang ganda. Hmm. May sili din tayo dito sa harap. Yan. Ayan po. Tumubo pa. Papaya. Ayan. Mm-hmm. Ah, diba? Ang gaganda ng ating mga flowers. So, ito. Ito, oh. Hmm, may malunggay tayo. <clears throat> Hmm. So, yan. May kamuting kahoy din tayong ilan dito. So, yan. So, ito ang harap ng bakuran. And then, ayun yung ating may puso na naman tayo ng saging. Ah, diba? Hmm, may banana pa ayun. So, ito yung harap namin. Mm-hmm. Mm.